Hindi nakaalpas sa matatalas na mata ng mga tambay sa online world ang pag-like ni Bea Alonzo sa isang socmed post tungkol sa prenup agreement ng bagong engaged celebrity couple na sina Taylor Swift at Travis Kelce. Pinusuan kasi ni Bea ang latest Instagram post ni Hailey Sachs aka Mrs. Dow Jones kung saan ni-repost ng financial expert social media influencer ang trending proposal photo nina Taylor at Travis. Komento pa ni Mrs. Dow Jones sa IG niya, "It's a love story, baby, just say my assets are protected." Chika pa ng mga intrimetidang cyber citizens, mukhang sang-ayon daw si Bea sa finance expert media personality na dapat lang magkaroon ng prenuptial agreement ang tinuturing na pinakamayamang international entertainer sa mundo bago ito magpakasal sa fiancé niya. Binalikan tuloy ng mga netizen ang naging isyu noon ni Bea at Dominic Roque tungkol sa naudlot na kasal nila matapos mapag-usapan ang bonggang wedding proposal ng dalawa. Ang nakakaloka, kung makapagkomento ang netizens sa isang social media forum, akala mo alam na alam nila na ang dahilan ng breakup nina Bea at Dominic. Karamihan sa kanila ay nagsasabing tungkol din sa usaping prenup agreement ang naging dahilan ng hiwalayan nina Bea at Dominic. May ganun? Ay nako, mga netizens talaga, nag 1 plus 1 na naman. Nag-like lang si Bea tungkol sa prenup agreement, nadamay na siya sa issue. Eh mukhang masaya na ang aktres sa bago nitong boyfriend at hayaan na natin sila. Huwag na tayong maging epal sa happiness ng kapwa natin. Ano ang sa inyo sa balitang ito?